Nasawi sa lindol sa Davao Oriental, pumalo na sa anim. Umakyat na sa anim na katao ang nasawi matapos tumama ang magnitude seven point four na lindol sa Manay, Davao Oriental nitong October ten, twenty twenty-five. Base sa datos ng Office of the Civil Defense o O C D, mayroong tatlo ang nasawi sa Mati City, Davao Oriental, dalawa naman sa Pantukan, Davao de Oro. Isang naitala sa Davao City kung saan ang walumpung taong gulang na lalaki ay natamaan ng gumuguhong pader sa Barangay Tomas Monteverde. Patuloy ang ginagawang monitoring ng O C D sa nasabing lugar dahil sa mga nararanasang aftershock. Sinabi naman ni Philippine Institute of the Volcanology and Seismology, si Chief Doctor Teresito Bacolcol, na mayroong anim na aktibong trenches at ang Philippine Trench ang naging sanhi ng nasabing lindol.